Hello guys. <laughs> Hello guys, good morning. Ito yung ano guys, trabaho ng isang O F W. Lahat gagawin guys para lang sa pamilya. O see, kahit mabibigat na bagay, kayang-kayang gawin.
Arte.
O di ba guys? O see? Go Sarah, go. <laughs> Sarah, go. Yan guys, ang dadalhin namin kasi wala nga ang mga taga-maniho, ewan ko. Yan. Pagkatapos sa bigas guys, ito, <laughs> ito na naman siya guys. Siya na ang, ang sumakay guys. O, diba? Ang saya-saya. <laughs> Ibang lahi to guys kasama. Say hi.
Ano? بس أي
<laughs>
ما في استقلال.
Eh, wala. Ito ang gagawin, ginagawa ng mga O F W guys.
تعلمين يمسك امسك أربعة.
Okay. Mga ano to, harina. Harina siya guys. Nena!
إيه. أنا طلبت اثنين مرة وداني وين كودي أنور أنور.
When nego day. <laughs> Harina guys. Yala close. Tapos na. Ganyan lang guys ang buhay O F W. Sige. Thanks for watching guys.